Ako mismo, aalamin ko kung bakit hindi kinakain ng maraming tagalawa ang kutsilyong isda. Pupuntahan ko ang isang pamilyang kumakain daw ng knife fish. Isa sila sa mga pamilyang naapektuhan ng pagdami ng salot sa lawa. Okay, so nandito na tayo ngayon dun sa tahanan ni, ng uh, pamilya Arabit. Sila yung uh, isa sa mga pamilya rito na kumakain ng mga knife fish. So tamang-tama, Tay. Nabutan ko kayo na naghahanda ng, ng ano, ah, knife fish ah.
May palaisdaan po ako dati, ay nakikita pong kinakain po talaga ang mga similya ho.
Oh. Nakita niyo ng personal?
Mm, ay, talagang malakas po talagang kumain. Kaya ginagawa ko, pag nakakahuli ako, inaahon ko rito. Tapos naisip ko nakakakain, yung ano, buntot, pinakakain ko rin sa hayop namin sa bibi.
Mm-mm.
Yung mga laman no ito, na iulam namin pamilya.
Mm-mm. Unang beses kong makakita ng ano, no, no, itong uh, knife fish na niluluto ng isang mag-anak, tapos uh, maya-maya kakainin na raw namin siya. Sa ngayon, habang niluluto siya, yung amoy niya parang medyo, parang pag nagpiprito ka ng tilapia. Ewan ko lang kung yung lasa ay ganun din. So mamaya malalaman natin yan. Makikituloy po ah. At tatanggalin ko muna ang aking jacket dahil wala ng ulan. <laughs> Pwede po ba ako makisalo sa inyo? Okay.
Kami may...
Sige, magkakamay na rin ako.
Kami may...
<laughs> Okay, so ito yung sinasabi na kailangan maingat ka rin sa pagkain nito. Dahil matinik siya. Masarap siya. Tingin ko, ah, hindi naman siya kailangan maging alternative lang na kapag talagang walang-wala ka ng mahuling mga isda, tsaka ka lang kakain ng, ng, ano, ng knife fish. Yung lasa niya, masarap naman. Parang katulad lang din ng bangus. So, normal. Gaya ng mga karaniwang isda, pwedeng-pwedeng kainin. Subukan din nilang kainin dahil makakabawas to dun sa kanilang uh, problema na wala na silang mahuli dahil kung maraming mga knife fish sa lawa, bakit hindi yun hulihin nila, di ba? At yun yung kainin nila. Pangalawa, uh, habang sinusubukan mong ubusin, nakikinabang ka.